O Panginoong Hesus, mapagmahal, mahabagin at Panginoon na umaaliw sa amin. Ikaw na pumupuno sa lahat ng bagay sa paligid ko ng pagmamahal, O Kordero ng Diyos, na nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan, hinihiling namin na alisin mo ang aming kasalanan. O Diyos, ang Ama ng lahat ng mga awa, na hindi ipinagkait ang iyong bugtong na anak, ngunit ibinigay siya para sa amin lahat. Alang-alang sa Kanya, ibigay mo sa amin ang lahat ng bagay na kailangan para sa aming kaaliwan, lakas, at kaligtasan. Naway lagi kaming maging masunurin at tapat sa iyong banal na kalooban. Naway mabuhay kami para sa iyo, na ibinibigay sa banal na paglilingkod ang lahat ng iyong saganang ibinibigay sa amin. Gawin mo kaming tunay na mga alagad at tagasunod mo. Hinihiling namin sa iyo na bigyan kami ng biyaya para sa araw na ito. Maglagay ka ng bantay sa harap ng pintuan ng aming mga labi upang makapagsalita lamang kami ng mga salita na nagpaparangal sa iyo. Panatilihin ang aming mga puso sa iyong banal na pag-iingat, sapagkat hindi namin ito maitatago para sa iyo. Naway isipin lamang namin ang kabutihan, mapagmahal, totoo, dalisay, at karapat-dapat na mga kaisipan. Pagpalain ang aming buhay tahanan na yun. Naway maging banal at masaya. Naway mamuhay kaming magkakasama bilang isang pamilya na may pasensya, pagmamahal, at pag-iisip at kabaitan sa isa't isa. Pagpalain kami sa lahat ng aming relasyon sa iba. Ama sa langit, alisin sa aking isipan at puso ang bawat paniniwala ng kakapusan. Tulungan akong magtiwala sa iyong mga pangako, makilala ang mga pintuan na iyong binuksan, at lumakad ng may pananampalataya patungo sa layunin na mayroon ka para sa akin. Panginoon, alisin mo sa akin ang takot, pagkabalisa, at pag-aalala tungkol sa pananalapi. Sa halip, punan mo ako ng kumpiyansa na ikaw ay gumagawa para sa akin at na iyong laging maglalaan para sa akin ng higit pa sa aking naiisip. Ibinibigay ko sa iyo ang aking buhay, ang aking mga plano, at ang aking mga pangangailangan sa pananalapi.
Pagpalain mo ang aking mga kamay, ang aking mga kakayahan, at ang aking mga pagsisikap upang ang lahat ng aking gagawin ay para sa iyong kaluwalhatian, para sa ikabubuti ng aking pamilya, at para sa mga nakapaligid sa akin. Ang lahat na ito ay hinihiling namin sa pangalan ng iyong anak na si Jesus na aming Panginoon, na nabubuhay at naghahari kasama mo at ng Espiritu Santo, Diyos, magpakailanman. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso. At iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat. At pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo. Kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.